Hi guys! Welcome back to our channel. Sa video na to, susubukan natin kung kaya ba natin abutin yung pa-incentives ni Grab. So nga pala, mayroon pa-incentives si Grab pag araw ng Sabado and Linggo. So kailangan mo lang maka sixteen jobs or sixteen na biyahe sa loob ng Sabado at Linggo. So palagay ko kayang-kaya naman. Uh, ngayong araw pala ay araw ng Sabado, uh, May four, twenty twenty-four. And andito nga ako sa Alabang Zapote Road. Uh, galing akong Makati, nakakatatlong biyahe na ako. So nag-start tayo ng nine o'clock and dalawang maiksi yung biyahe natin. Tapos pinasukan tayo na sobrang layo, uh, from Makati to Alabang. So ngayon ay ten fifty-one na ng umaga and nakakatatlong booking pa lang tayo. So tara, samahan nyo ako, i-update ko kayo kung kaya ba natin ma-hit yung sixteen jobs. Pag naka sixteen jobs ka sa araw ng Sabado and Linggo, magkakaroon ka ng four hundred pesos. So i-update ko kayo kung makakailang booking tayo ngayong araw ng Sabado and bukas araw ng Linggo, and kung makakamagkano tayo ngayong araw na to. So sobrang traffic lang dito sa Alabang Zapote Road. Ah, kanina pa ako dito. So hindi pa ako pinapasukan ng booking. Nag-set ako ng my destination pauwi ng Makati kasi medyo mahina ang booking dito ngayon sa may Alabang. So umalis ako doon sa may proper ng Alabang. Ah, dahil nga hindi natin kabisado, gusto ko bumalik ng Makati. So dito ako dumaan sa Alabang Zapote Road para sakaling pasukan tayo ng booking pauwi ng Makati. Update ko kayo mamaya kung makakamagkano tayo at ilang booking ba ang magagawa natin ngayong Sabado. Sana pagdating natin ng uh, Makati, wala masyadong traffic. So samahan nyo ako. Time check guys is one o'clock na ng hapon. So update lang sa incentives, nakaka-anim na biyahe pa lang ako. Kaso yung problema, ginamit ko yung my destination tatlong beses. So sa incentives, hindi po siya kasama yung uh, my destination. Kaya still tatlo pa rin po yung qualified ko na rides. So kailangan natin maka sixteen rides sa loob ng dalawang araw, Sabado at Linggo. So nakakatatlong rides pa nga lang tayo. Meron tayong one thousand four hundred pesos pala. Nag-umpisa tayo ng nine o'clock ng umaga. Tapos andito ako sa Makati. Nag-set kasi ako ng my destination papunta dito sa Makati kasi uwi muna ako ng bahay. So magpapahinga ako ng mga dalawang oras, tapos biyahe naman ulit tayo mamayang gabi. So tip lang pala para mabilis kayo matapos, huwag nyo gamitin yung my destination para matapos nyo yung sixteen jobs kaagad.
Sana ngayong Sabado, maka sampung rides tayo, qualified rides, para at least bukas, uh, anim na lang yung kailangan natin. So mag-update ako ulit mamaya kung anong oras tayo matatapos mamayang gabi at papakita ko sa inyo din yung magkano kinita natin. And kung ma kung matapos ba natin ngayon yung sixteen jobs para makuha natin yung four hundred pesos na incentives. Hi guys, time check is ten thirty na ng gabi. So bali andito ako sa bahay. Uh, late na tayo nakauwi. Nagpa-car wash pa kasi tayo. So pero yung pasahero ko kanina, uh, natapos tayo ng nine thirty. nine thirty natin hatid yung huling pasahero natin. So bali kanina, uh, tanghali umuwi tayo ng bahay ng one o'clock. And nagpahinga tayo mula alauna hanggang alas kwatro. And then bumiyahe naman tayo ng alas singko ng hapon. Mula alas singko hanggang nine thirty tayo bumiyahe. So kanina ng umaga, umalis nga tayo ng bahay ng nine o'clock. Tapos bumalik tayo ng one. So balik kaninang umaga, naka-apat na oras tayo from nine A M to one P M. Tapos ngayong hapon naman, nag-start tayo ng alas singko uh, hanggang alas nuwebe. So bali tatlong oras din ngayong gabi. So naka seventeen jobs ako ngayon. Tapos yung incentive, bali thirteen lang yung count doon sa incentives natin. Kasi nga yung apat doon, sinet ko ng my destination. So bukas, tatlo na lang kulang natin para mahit natin yung four hundred pesos na incentives ni Grab. So tingnan natin kung kaya natin mahit yun bukas. Bali ano pala, bali naka three thousand two hundred ako ngayong araw na to. So hindi na masama. And magpapahinga muna ako ngayon, tapos bibiyahe ako bukas. So hindi ko muna tatapusin tong video na to. Mag-update ako para bukas naman kung mahit natin yung incentives na four hundred pesos. Bali tatlo na lang kulang ko. And uh, sasabihin ko rin bukas kung magkano ang kikitain ko naman sa araw ng linggo. So mag-update ulit ako bukas pagkagising ko kung anong oras ako bibiyahe. Hi guys! Welcome back to our channel. So ngayong araw ay araw naman ng linggo. So bali tatapusin natin yung incentives natin ngayon. Tatlo na lang kulang natin. Kahapon meron tayong thirteen qualified uh, rides para sa incentives. So kailangan kasi sixteen jobs So nakaka thirty na tayo, kailangan pa natin ng tatlo ngayon. Ngayon ay araw ng linggo, so sana makuha natin yung incentives na four hundred pesos. So mag-start pa lang magbiyahe, uh, one thirty na ng hapon. Uh, linggo naman kasi ngayon, wala masyadong uh, traffic. Kaya subukan ko kung magkano kikitain ko ngayong linggo na to. And then siguro late na ako uwi, mga nine or ten ng gabi. So tara, samahan niyo ako sa magbiyahe. Hi guys, update lang. Time check is ten forty-four na ng gabi. So bali nag-start tayo kanina ng two o'clock and natapos nga tayo ng ten forty-four na ngayon ng gabi. Pero yung huling pasahero natin, uh, nababa natin ng ten o'clock. So okay naman, nahit naman natin yung incentives. Bali tatlo na lang kasi yung kulang natin kanina. Pero nakarami pa nga tayo ngayon. Umabot ng twenty-four qualified jobs tayo ngayon. So sobra-sobra pa. sixteen lang naman yung kailangan para makuha natin yung four hundred pesos na incentives ni Grab. So sa incentives guys, madali lang naman makuha pag araw ng Saturday. Uh, bali sixteen jobs, uh, equivalent yun ng four hundred pesos. So araw ng Sabado at Linggo naman yun na biyahe. At saka nga pala everyday meron siyang pa incentives na two hundred pesos. From Monday to Friday, uh, kailangan mo lang makatatlong biyahe uh, pag rush hour. So sa umaga yan, from six o'clock hanggang alas diyes. Tapos sa uh, gabi naman from four o'clock to eight o'clock. So madali lang naman mahit yun, uh, tatlong biyahe lang naman. So ngayon nga nahit natin yung incentives and nakarami din tayong biyahe ngayon. So nag-start tayo ng two o'clock, natapos nga tayo ng mga ten o'clock ng gabi. And kumita din tayo ng three thousand forty-nine pesos. And syempre hindi lang yan, meron pang uh, bonus. Uh, binigyan tayo ng tip ng isang pasahero natin ng five hundred pesos. So first time ko makatanggap ng five hundred pesos tip. So masaya. And ngayon marami akong tip. Umabot yata ng seven hundred pesos kasama na tong five hundred na uh, tip ni ma'am. Bali isang tao lang nagbigay ng five hundred pesos. Sumakay siya malapit sa Malacanang tapos nagpababa siya sa B G C. Yung fare niya is three hundred plus lang, three hundred thirty-three. Tapos uh, naka-grab pay siya. Tapos nagulat ako, sabi niya, uh, bibigyan kita ng tip, uh, five hundred pesos. So pagtingin ko five hundred pesos, so tuwang-tuwa nga tayo.
So masaya yung gabi na to. And na-meet natin yung quota natin, na-meet natin yung incentive. So pahinga na tayo. Uh, bukas araw ng Monday, coding tayo. And sa gabi na lang siguro tayo bibiyahe bukas. So yun lang ang tip ko. Maganda ang kitaan sa gabi. Maganda rin sa kitaan pag Sabado at saka Linggo. So ngayon lang medyo dumalang nung mga alas kwatro. Pero wala naman traffic. Pero okay lang na hit pa rin natin yung incentive at saka yung target nating na income ngayong araw na to. So yun lang, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband at your service. Naghahanap ka ba ng pera para pandagdag sa iyong negosyo? Or pambili ng sasakyan? Good news para sa inyo. Ang eighty-eight Asia Finance ay nagpapalo ng up to fifteen million pesos. Yes, tama po kayo sa narinig nyo. Up to fifteen million pesos po ang pwede nyong utangin sa eighty-eight Asia Finance. At hindi lang yan, napakababa po ng kanilang interest rate. Kung one year mo lang babayaran ang inyong utang, ay nagkakahalaga lang ng zero point eight three percent per month ang magiging interest ng inyong loan. Pag sa loob naman ng two to five years, babayaran ang inyong utang, ay nagkakahalaga lang ng zero point nine two percent interest rate. Napakababa po talaga ng kanilang interest rate. Kaya ano pang inaantay nyo? Tara, magpa-approve na kayo sa eighty-eight Asia Finance. Sa loob lang ng two to three days, pag kumpleto ang inyong requirements, ay magkakaroon ka agad ng approval. At ito nga pala ang mga property na ina-accept nila sa collateral loan. Pwede ang condo, house and lot, or lot only, or commercial space ay ina-accept yan dito sa eighty-eight Asia Finance. Kung interested ka, message ka lang sa number na to, or comment ka lang sa video na to, or i-follow mo yung Facebook page natin na Buttered Husband at mag-message ka lang doon at re-replyan kita kaagad. So kung may nakatenga ka lang naman na property dyan, so ano pang inaantay mo? Tara, apply na sa eighty-eight Finance at ako mismo ang mag-process ng mga papeles nyo. Maraming maraming salamat po.